Pagbati mga kaayon. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Jesucristo. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, na siyang nagpala sa atin ng bawat pagpapalang ukol sa Espiritu sa sangkalangitan kay Kristo. Ganyan ang pagbati ni Apostol Pablo na mababasa sa Efeso 1:2 at 3. Ganito naman ang naging pagbati ni Apostol Pedro sa hinirang o kapatid na nangingibang bayan. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, na ayon sa kanyang malaking awa, ay pinanganak na muli tayo sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli ni Jesucristo sa mga patay. Mababasa naman ito sa unang Pedro 1:3. Bakit ganito magsaysay ng pagbati sina Apostol Pablo at Apostol Pedro? Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo anila. O kaya naman ay Diyos na ating Ama. Tila baga iba ang Diyos na nakilala nila noong unang siglo sa Diyos ng mga tao sa kasalukuyan. O kaya naman ay mas tiyak na sabihin iba na talaga ang pagkakilala sa Diyos ng mga tao ngayon. Kaayon pa ba ng turo ng mga apostol ang pagkakilala mo sa Diyos? Tingnan at subukan natin kung kaayon pa ba ng turo ni Jesus ang pagkakilala natin. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Huwag mo akong hipuin, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama, ngunit pumaroon ka sa aking mga kapatid, at sabihin mo sa kanila, akyat ako sa aking Ama at inyong Ama, at aking Diyos at inyong Diyos." Mababasa naman ito sa Juan 20:17. Ganito pa ba ang pagkakilala natin? Ang Diyos at Ama pa rin ba ng ating Panginoong Jesus ang kinikilala nating Diyos? Mahalaga na maiayon natin ang pagkilala natin sa Diyos sa turo ni Jesus, sapagkat sa Juan 17:3 ay ang pagkakilala sa Diyos na tunay ay pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ganito ang sabi, "At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo." Malinaw ba mga kaayon? Ang kausap ni Jesus ay ang Diyos na tunay, at si Jesus naman sinugo ng Diyos. Hanggang dito na lang muna, at naway makasama tayo sa nila nang banggitin ni Jesus ang salitang makilala ka nila na isang Diyos na tunay. Kung may nais kayong iparating, ilagay po sa comment section at huwag malimutan mag-like and subscribe. Maraming salamat.